Yo guys, what's up? Nagbabalik po tayo sa Iyon Gagambet. At kung bago lang po kayo sa channel na to, please hit subscribe button. Ayan mga kapitbol. So, ang gagawin natin ngayon, magpapaligo po ako ng gagamba. So, bakit po ako magpapaligo ng gagamba? Yan yung explain natin mamaya. So, ito na yon yung gensanline natin, no? Yung medyo matagal na. So, medyo may kalumaan na to mga kapitbol. So, yung gagawin natin ngayon, papaligo tayo ng gagamba kasi medyo stress na yung gagamba natin. So, nakita ko nung nakaraang vlog natin, nung nakita ko sa inyo yung gagamba, medyo hindi siya bumabalik sa natural na kondisyon ng katawan nila, no? Hindi siya maliksi. So, ibig sabihin stress yung gagamba. So yung ginawa ko, pinakainom ko lang sila ng milk kasi 3 days lang yung conditioning ko kasi maglalaban na sa Sunday. So hindi bago yung gagamba natin na gagamitin. Medyo may kalumaan na nga. So kailangan natin na ito yung gagawin ko para magbumalik yung kondisyon ng gagamba. So ayan, sundan nyo lang kung anong gagawin ko ngayon kung gusto nyo. Mayroon tayong ditong 10 gagamba. Ayan guys, lumabas na. So nakita ko lang na hindi maayos yung galaw kasi ayan, may kalumaan na. So mamaya pagkatapos nito, ang gagawin ko, tingnan natin kung ano yung galaw ng gagamba. So ayan, ito yung good size ng Gensan. Mahaba pero yung galaw, ayan, medyo luma. Mahina yung balik sa itaas. So kailangan natin paliguan lang para bumalik yung liksi ng gagamba na to, para ma-refresh sila mga kapitbol. So yan. Yung kailangan, yung tubig ulan, kasi yun yung natural, no? May naipon ako dyan na tubig ulan. So nilagay ko na dito. At saka syempre yung old na ginagawa natin, dahon. So Simple lang mga kapitbol yung gagawin natin. Ganito lang, sausaw dito. Isang beses lang, sausaw mo sa tubig. Tapos, lagay natin dito. Medyo pabilogin na natin to mga kapitbol. Ito yung paraan para natural na paraan para bumalik yung liksi ng gagamba. So kasi bukas na yung laban, may mini tournament kasi kami. So wala na tayong time na pakainin yung gagamba. So dapat pakainin natin to kasi may laban. Pero hindi natin magagawa yan kasi bibigat yung katawan ng gagamba. Kaya ginawa ko, pinainom ko lang siya ng gatas. No? Shout out pala sa mga kaibigan natin dyan sa Pitbull Bite User, sina Boss John Louie ng Negros Oriental. At syempre sa mga tropa na Boss Kahibag TV, shout out. Gary Johnson, Boss Tolits Toy, ang damang ng mga Ilonggo, at saka kay Boss Ryan, ayan, shout out. Ayan, stick lang gamitin natin para isara, para hindi makalabas yung gagamba. Shout out kay John R. Ligaya Dayan, bukas magkita-kita kami. Saka kay Boss G. Poy Soriano. Ayan. Bukas. Parehas naman yung linyada na gagamitin natin. Pero medyo may kalumaan lang. So, kailangan bumalik yung liksi ng gagamba. So, ito na yung finished product guys. Ayan. Hindi yan makakalabas yung gagamba. Matutulog lang yan sa loob. So, bilad natin to sa araw. Ayan guys. Pakita ko lang. Meron din ako lagayan dito. Pero sa ano lang to, mababait na gagamba. Kasi pag medyo stress yung gagamba, hindi yan matutulog agad. So, gagala yan. So, mahihirapan ka. Pero pag okay na yung gagamba, pwede na yan dito lagay. Hindi na yan makakaalis. Pasok lang dito sa butas. Bilad lang to sa araw. Pero bantayan nyo pa rin, check nyo pa rin anytime. Ayan. Dito natin bilad parang sampayan, no? <laughs> So, ayan guys. Bilad natin dito.
So, ayan po yung sample mamaya. Mapakita ko sa inyo kung paano o ano yung galaw ng gagamba, no? Para at least maniwala naman kayo na <laughs> ganyan yung style ng pagkondisyon natin para bumalik yung liksi ng gagamba. So ayan, mayroon pa tayong siyam doon. So papakita ko na lang mamaya. Bush. So ayan guys, tapos na yung iba pa nating mga gagamba. So ito dahil mabait, diyan ko lang lagay sa may tanim na yan, sa bulaklak na yan. So simple lang gagawin natin guys. Kumuha lang tubig ulan tapos sawsaw. Ayan. Refresh na yan mamaya sila, tapos bilad natin sa araw, papaarawan lang. So tingnan nyo guys yung gagawin ko. Yung ginawa ko dito, ayan guys, makikita nyo. Pinabilog ko lang yung dahon na to. Tapos sinuhog ko lang ng stick. So dahil mabait to, dito natin lang ilagay.
Pasok lang dyan. Sabay ihip. Ayan, papasok lang yan guys. So, ayan sila sa loob. Yung isa dito. Ayan, lumabas. Kasi ginalaw natin. So, babalik yan. Ayun, bumalik sa loob. So, dyan lang yan sila guys. At ayan guys, ito yung iba kong ginawa. So, pakadali lang, di ba? Safe yung gagamba, hindi makaalis. Kasi dito lang sila sa loob. So, sampay lang natin. So, ayan. Safe sila kasi hindi makalabas. Tapos yung ibon, ayan, madami sa palibot. Kasi may aratilis dyan. Dyan nakatambay yung ibon. So, inaabangan din kasi ano rin mata ng ibon. Tawag doon, malinaw. Kita nila yung mga gagamba. So, kaya kailangan nakatago din. Kagaya dito. So, abangan nyo lang mamaya guys, no? Pag tinanggal natin to, papakita ko sa inyo kung ano na yung galaw ng gagamba natin. So, ayan guys, nagbabalik po tayo. Kukunin na natin yung mga nabilad sa araw na gagamba. Kasi ilang oras na rin, mga 3 oras na nilagay ko dyan. So, kukunin na natin guys. Ayan na sila, check natin mamaya kung ano na yung mga galaw nila. So, ayan guys, unahin natin dito yung nilagay ko dito. May apat na nilagay. Guys.
Oh, nalaglag. Ayan, medyo bumilis yung pag-akyat. Para tayo umalis sa ano, sarap-sarap ng tulog. Sweet. Ang sweet ng mga alaga ko. So, check natin. Hello. What's up? Check natin pati yung galaw. Check natin sa stick. Ayun. Ganda ng tae.
Oo, tanuga. Kaya
Dapat may isang araw pa na ano guys, pero check natin yung galaw.
Way talong ba? Nanawar ko kay Mario. Ay sa bata, sabi nga, among bilara number ni Sauro. Ako sala man to. Kung amo na di Sauro bala.
Ayan, lakad bangaw na siya.
Kalantad eh. Ha?
Ayan, medyo lakad bangaw na siya guys. So, check natin yung iba.
Sino? Sauro? Si Mario? Sa Sarabia? Ang hinatag niya sa ako nga number ni Sauro, 0973 63 50 21 5 ba?
So, dito ko na dinediretso lagay sa pahamugan para mamaya pahamugan pa natin para mas maganda yung kondisyon bukas.
Nakunin ko maamo man ginatawagan ko gani sa.
Bukas na kasi yung laban. Ayan, kuha tayo isa.
Hindi ko niya mo number ni Sauro man.
Ay, tawag na, tawagan gani na.
Ito.
Kasi ang sala.
Ayan. Ganda ng tae. Medyo hindi na sila dehydrated.
Gani.
Ang bilis umakyat. So, tignan natin ang lakad.
Ginantaw na gani, ginatag na liwat. Amo man gyapon.
So, medyo okay na yung galaw. Medyo speed.
Ay, sira ko.
So, bukas gamot na lang yung kulang para totally lakad bangaw na talaga siya.
Tawagan na sa mga sabat.
Oh, kuha pa isa guys para at least
Ay,
makita nyo lahat. Ito, masyadong mahina to kasi ayan, parang magmomolt siya oh, lumang-luma talaga yung mga galamay.
ba kasi ay pwede naman na kay ano ay kung gani kwaon mong ID mo, dalon mo.
Pero ngayon, tingnan nyo. Ayan, medyo dehydrated pa nga siya, no? Medyo kulang pa.
Voter sa ID na eh.
Medyo kulang pa yung ano, dapat isang araw pa.
Oo, ginkuhaan sa kuno ni Nini.
So, lagay ko na lang mamaya sa ano, dito sa pamahaw, pahamugan para ano natin sa gabi, bilad, no? Pero check natin.
Nga na, matuton ko mo yan pa na.
Luma, luma kasi yung tsura talaga nito guys, oh. Pero medyo okay na rin yung lakad.
Tuon mo, may na pag-apply ka may ID ka pakita.
Kunting ano na lang yan, himas ng gamot. Okay na yan. So,
Na, mo
ayan, lakad.
Ginbag-o ko no to nga na nga birth certificate mo. Kasi ginkuhaan ta sa NSO ba te?
Medyo bilis naman. So, ayan guys. Kita nyo na yung gagamba natin.
Ay, para mapakita na ka ID.
So, sundan nyo lang yung ginawa ko para bumalik yung ano, yung mga taglay na galaw ng gagamba, no?
Mga oo.
Yung liksi at saka bilis.
Why ko nagkatao
So, kita nyo naman kanina kung paano ko ginawa. So, hanggang dito na lang tayo. Hanggang sa susunod.
Ang akon?
Peace out, yo!
Makuha na.